Good morning guys! Ngayong umaga no, nandito tayo sa likod bahay at nakikita niyo may dala akong panalok. Tayo ay mangunguha ng daphnia dito sa aking uh, daphnia grow out uh, tub. So itong daphnia pala na to ay uh, binili ko to doon sa isang kakilala natin na nag-aalaga din ng mga guppies na malapit dito sa amin. So bumili ko sa kanya ng ano, tapos ito. Actually, ano to eh, hati to sa uh, apat. So napansin ko na hindi talaga po pwede yung daphnia sa sobrang linis na tubig na <laughs> parang namamatay sila. Kasi yung apat siya na plastic na maliliit. So sinaling ko yung dalawa dun sa may isa kong tub na ganito at saka uh, yung mineral na lalagyanan. Eh malinis na yung tubig nun kasi may halaman at saka ano, so parang nasala na yung ano, malinis yung tubig, malinaw, ah, walang nabuhay. Hindi katulad nito, ito ayan, kung makikita nyo kasi maliliit lang sila talaga, madami naman din siya. So try natin harvest ito, ipapakain natin ngayon dun sa ating ah, alaga. So parang hindi uubra tong aking ano, panalok. So try natin sadyok na lang tayo ng tubig. Ito gamit yung ating, makikita pa rin naman sila guys. Ayun siya guys, oh. Parang namumula. So meron siya, yan lang natin. Kuha lang tayo. Try natin pakain dun sa ating mga so, kuha tayo. Hindi natin kailangan masyado madami. Try lang natin sila dun na pakainin. So ayan guys, nakakuha na tayo. Try natin hatiin, pakain natin doon sa ating mga guppies. So tingnan natin.
So ayan yung mga guppies natin, try natin silang lagyan kung magustuhan nila yan. Ayan. Ito yan guys, mga chops yan. Tapos ito, ah, ayan yung blue panda natin. Kaso kanina tinignan natin eh, may namatay na tatlong piraso. Yung isa yung mas malaki-laki pa naman. So sayang. So sana itong natitira magsilaki na. Ah, so, so ayan kung nakikita nyo sila. Ayan guys, oh. Ayan, nakikita nyo yung mga mapupula na maliliit sa ilalim. So itong natira, try na dito natin bibigay sa ating mga A F R. Ayun. Tsaka dito sa ating maya may mga mollies tayo dyan. Ayan, kung nakikita nyo, may mga molly tayo dyan. So ayan yung natitira yan. Pakain natin dito. Hmm. Yun, sana magustuhan nila. Sana maparami pa natin yung ating mga ano doon, daphnia. So ayan na muna guys, uh, para sa video na to. At sana ay uh, patuloy nyo lang na suportahan ang aking F B page, Kuya George Clownie. Ito nga pala guys, so kung nakikita nyo ito, no, ah, uh, tinatry ko na paramihin yan. Dito, ito, meron pa tayo isa rito. Ayan. Oh, pinapadami natin yan. Para pagkano, ayun, meron pa dyan. Lalagay natin sa mga ganito natin na lagayan. Kasi pagka ano, try natin, bibili pa tayo ng ibang bagong strain. Kasi yung mga dati nga natin ay eh, nakandamatay. So ilan lang tong strain natin na nandito. So try natin magdagdag at mag-cross out ng iba-ibang uh, uh, ano, strain. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.